Muli po nating balikan ang pagdinig sa Senado kaugnay pa rin sa issue ng rice smuggling. Pakinggan po natin.
Raso, Collector of Customs of the Subport of Clark versus Honorable Eli G C. Natividad, presiding judge of the Regional Trial Court of San Fernando, Pampanga, and uh, Cesar, uh, Cesar Sani Carlos, C V C Trading, na nagsasabi po na wala pong authority ang R T C judge sa operations ng custom. That was, this was made in nineteen ninety-two at wala pong superseding judgment dito. Kaya uh, medyo dapat confident pa tayo na hindi natin i-honor yung T R O ng mga judges.
The crux of the matter, ma'am, is that until now, it is not resolved whether yung yung restrict, uh, yung strict restriction sa quota nandiyan pa o wala na.
Opo.
Because the importers are claiming the W T O that it, it, yung restriction sa quota has, had expired way back in June of nine, nine, two thousand twelve.
Yeah. Uh, miski po sabihin nila na liberalize, uh, bawal po sa R T C judge na makialam because this is the prerogative of the Commissioner of Customs based on a Supreme Court decision in nineteen ninety-two na hindi pa ho nababago. So, uh, kahit ano po sabihin nila, hindi po dapat natin i-honor ang T R O ng uh, R T C para ilabas yung mga smuggled goods unless uh, pakikinggan po natin later on yung ating uh, D O J and uh, ang ating uh, Solicitor General <laughs> kung they disagree with this. But this is a Supreme Court decision in nineteen ninety-two.
I, I, my stand is with government. Whatever government says, na doon ako, ma'am. If the N F A says, if the, uh, bawal, bawal sa akin.
Okay. So, ang magsusunod pong magtatanong ng question is si Senator Angara to Mayor Duterte.
Salamat, uh, Madam Chairperson, uh, sa ating mga bisita. Magandang tanghali po. Mayor, uh, very good afternoon ho sa inyo.
Good afternoon, sir.
Thank you for sharing your time ho with us. Uh, iisa lang po yung tanong ko. Uh, I know you're a man of action and uh, from many accounts, you're also a man of, uh, of the law because uh, you're also a lawyer. So yung tanong ko po is, uh, nabanggit niyo po kanina yung pagre-recycle ng mga import permits. Uh, paano po nagagawa ito at saka sino ang may kasalanan at paano natin mareremedyohan po yan sa darating na panahon, Mayor?
There's no specific uh, wrong there because it's allowed, it's legal to get a permit. The only problem is uh, they are recycled in the sense that uh, yan nga, nag-smuggle outright yan. They smuggle uh, rice uh, harap-harapan, docked in the works, and they remove it. Uh, of course, this has to be in the, there has to be a connivance between the customs and the, kasi pag ayaw ng customs, lalabas yung bigas na yan, hindi lalabas yan.
That's a problem actually. Eh, naghuhugas ng kamay lahat, when as a matter of fact, without the signature of the collector of customs, the deputy for assessment and the deputy for operation, without the signature of those three guys there, hindi lalabas yan. The problem is really, yung sa labas, before customs, it's all legal. Kasi may permit eh.
I see in Davao.
Yes, sir.
I saw Pastor Quiboloy last time.
Yes, sir.
Thank you, Madam Chair. So kung ganun nga, talagang kung sa tingin ni Mayor Duterte na may connivance ang customs, siguro kailangan may mag-isip ang Senado ng isang sistema na itong permits na to ay made, number one, ay made public, at number two, hindi na magamit ulit, di ba? Kumbaga, hindi siya transferable dahil parang na there has to be a systemic solution, uh, Madam Chair.
Ah, pwede din po na yung import permit lagyan ng date ng expiry para hindi na re-recycle. Pero syempre kahit may date of expiry, kung yung titingin, eh bias, di hindi niya titingnan yung <laughs> date of expiry, pababayaan din. So maraming abuses. And so in our next hearing, we will go on the systems na and the uh, reforms para ma- nala- kasi kailangan natin makita yung how they do it, what is the modus operandi, and then we will institute the reforms. Ang last question po kay uh, Mayor Duterte, si Senator Recto. Senator Recto, okay.
Uh, thank you, Madam Chairman. Uh, magandang hapon sa inyo, Mayor uh, Rody Duterte. It's nice to see you. You look younger. <laughs> Having said that, uh, I was listening to your uh, what you mentioned earlier, no? Uh, in spite of me not being here, but I was listening to you in, over the radio. Ang tanong ko, Mayor, simple lang. Sa tingin ba ninyo, doon sa intelligence na nakuha ba ninyo, pwede bang magkaroon ng smuggling sa Davao ng bigas na walang pahintulot ng customs at ng N F A?
Very hard. Well nigh impossible, as a matter of fact.
Ah, ibig sabihin, sa inyong paniniwala, lagi may kasangkot na tao sa customs at posible sa N F A gawa nung may mga import permit na nababanggit.
You're correct, Your Honor.
Di ba?
Yes, sir.
Ngayon, meron bang pangalan o litrato na ibinigay din sa inyo doon sa intelligence report ninyo, liban kay Davidson Bangayan or David Tan, na mga kasangkot na taga Bureau of Customs o N F A?
I said, Your Honor, uh, earlier that uh, the only name that cropped up incessantly uh, with so many persons that I have talked to, of course, I said Sobrosa because they do not want to, uh, to do it openly. David Bangayan lang talaga lumalabas.
So yung private sector lang ang pangalan na nabanggit.
Mm. Mm.
Pero sinasabi niyo sa committee ito, sa inyong paniniwala, na hindi pwede mangyari to na walang kasangkot na opisyal ng Bureau of Customs at ng N F A.
Exactly, sir.
Isang follow-up question na lang, ah, Mayor Duterte. Gayun din ang aking paniniwala. Sa madaling salita, hindi magagawa lamang ni David Tan or ng isang Davidson Bangayan o iba pa kung hindi kasama ang Bureau of Customs at ang N F A. Now, having said that, uh, Mayor, ang tanong ko naman, bakit sa tingin ninyo laganap ang smuggling ng bigas sa ating bansa o di kaya sa Port of Davao? Bakit kaya laganap ang smuggling?
But it was, uh, it's allowed actually.
Sorry?
By, by allowed through negligence or I said money. You, you, you look the other way.
So, okay. okay. So, Mayor, sa madaling salita, ang sinasabi nyo, profitable.
Eh, yes, mas maraming tao dito, sir, na gustong yumaman.
Ah.
Kaya nga, this is one lucrative practice.
Ah.
And, uh, if you have the right connections, you will earn billions.
Ah. Okay. So, ganito siguro ang sinasabi ninyo, no? At uh, siguro pareho sa pa- aking pag-iisip. Unang-una, kulang na kulang siguro ang supply ng bigas. Dahil kung hindi kulang, walang smuggling.
Your Honor, uh, that is a,
Walang magsasmuggle kung meron tayong surplus.
another story. But uh, I said uh, the local, uh, locally generated rice, I think, would not be sufficient to feed the millions of Filipinos now.
Correct, correct. Correct. Correct, correct.
So there's a gap. And that, and that is uh, why uh, the rice, yung dapat talagang i-import to correspond to the need of demand.
There is a gap. Ah. Correct. So that is one.
Uh, yes, sir.
No? The second is, mataas masyado ang duties. Mm. And that's where the profitability comes in.
Yes.
Halimbawa, kung ang duty ay fifty percent at hindi mo bayaran yan, kumita ka na ng fifty percent. Mm. Doon mo makikita na napaka-profitable. Tama po ba yun?
Yes, sir.
Ngayon, nabanggit ninyo kanina na isang solusyon at sinabi rin ni Sevilla ng ating Customs Commissioner ngayon na kung N F A lamang ang mag-i-import, walang smuggling. Tama po ba yun?
Yes, sir.
Okay. Ang tanong ko naman ngayon, kung N F A lang ang mag-i-import, baka N F A lang naman ang magiging pinakamalaki smuggler din.
Uh, well, uh, there has to be a, an inner uh, internecine dyan.
Ah.
It could be uh, undervaluing the, the cargo instead of uh, it's okay, uh, one container can hold about five hundred to five hundred eighty sacks.
Ah. Ah.
Eh, kung sabihin lang nila doon na ini-import lang nila is three hundred, ride on ang tawag dyan sa iba.
Tama, tama.
Mm, it's ride on.
Then, the reason why I mentioned this, alam po ninyo, may panukala ako niyan dati. Gawa nung after na tong ah, hearing na ginanap noong nakaraang taon. At nag-file ako ng bill na N F A lamang dapat ang makapag-import. No? Ngunit, sa mga nababasa ko naman sa pahayagan at sa mga linabas na rin ng mga ibang datang nakita ko, eh para baga may problema din kung N F A lamang ang mag-i-import, number one. At number two, sa aking pag-aaral din at mga dokumento na nabasa galing sa U S Agriculture uh, Office of some sort, no? Nakukulangan tayo, kukulangin tayo sa taong ito na mahigit one point four million uh, tons of rice.
Maraming nag-aabang niyan, sir.
Tama po yon. At dahil ganun kalaki, one point four million, hindi kaya ng budget ng N F A. Kasi ang budget ng N F A ay only four point five billion kung hindi ako nagkakamali. Ibig sabihin, mangangailangan din sila ng mahigit dalawampu bilyon para i-import ito. Now, let me go back to this import permits na binibigay ng N F A. No? Nabanggit nyo kanina, pag nag-smuggle ng rice sa Davao, particularly to Davao, ang una, ilalabas yung bigas nang hindi gagamitin yung import permit. At kung nahuli sila, saka lang maglalabas ng import permit.
Mm.
Di ho ba?
Yeah.
At yan, nabanggit na rin ni Secretary De Lima noong nakaraan na merong modus operandi gayon din. Ano? Paminsan-minsan naman, dumating na yung bigas, walang import permit, at may maglalakad ng import permit. At marami akong dokumento dito na magpapatunay dyan na nangyari noong nakaraang taon. No?
Mga yan, may dokumento na pala kayo eh.
So,
At yan po ang uh, pagpapatuloy ng pagdinig sa Senado tungkol pa rin sa issue ng rice smuggling. Sa kanyang pagsasalita sa harap ng komite ay uh, walang pakundang ang sinabi ng mayor ng Davao na kapag nakita niya sa akto nagbababa ng mga smuggled goods ang sinuman, kabilang na si Bangayan sa lungsod ng Davao, ay wala siyang, uh, hindi siya mangingiming barilin ito. Gagawin daw niya ito sa, para sa bayan. Iginiit din ni Duterte na imposibleng mga hindi magkaroon ng uh, smuggling kung walang kasabwat mula sa N F A at sa Bureau of Customs. Bagamat sa ngayon ay wala raw maibigay sa kanya na pangalan ng tiga-gobyerno ang kanyang mga intelligence assets bukod nga sa pribadong uh, pangalan na si David Bangayan.